Good morning, panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga buddy. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, baka naman subscribe nyo na yan, bell button, all, tsaka like. Ito mga buddy, tanghali na. Pumunta ko kanina sa bahay, pag seven thirty. Ngayon, andito na ako sa dalig, at ako'y nakabalat na rin ng pinya, nakabiyak na ng pakwan. Yan, let's go mga kabady, tingnan nyo. Ha? Yes, sana mga kabady, makaubos tayo ngayong araw. At ang pinya natin ay fifty pieces. Sana, Lord, ito lang init. Kaya let's go. Buenas. Yes, buena mano si Madam. Oy. Ha? Buenas. Yan, buenas si Sir. Yan mga kabady, nakabuhay na sa tayo. Nakabuhay naman na tayo. Si Sir. Ayan. Naka-inbox pa si Sir, oh. Let's go. Yes mga kabady, good, uh, good morning. Ito hapon na. Ang oras natin ngayon alas kwatro. Ayan, paninda ko. Dami ko pong pinya mga kabady. Dami ko pang tirang pinya. Pakwang ko yung slice ko, ubos na. Yun. Isa, dalawang pakwan dala ko. Isa lang binili ko kasi nga umambon kanina sa andilim. Tsaka talagang tumalan. Ayan, ito na lang. Oh. Ito, may tatlong balot pa. Tsaka ito. Yan mga buddy, pinapaubos ko. Ito ako uwi na. Talaga matumal mga buddy. Bawi tayo bukas. Ganun lang. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Araw-araw bawi. Kaya let's go mga buddy.